I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Mga kabads, so nandito naman tayo sa ating uh, misyon ang humanap ng ating mga kababayan na pwede nating matulungan.
We are.
So kahapon tayo ay nasa Agusan. So nandito naman tayo ngayon sa Bislig City, kung saan ay meron tayong binalikan na isang vlog natin pero hindi tayo nakatawid sa daan dahil giba, dahil dinadaanan ng malalaking truck. So ang binalikan ko na lang dito ay yung isa kong dating punterya na i-vlog na nandito sa isang maliit na bahay. So samahan ninyo ako mga idol para malaman natin yung kwento ng buhay ni tatay kung bakit nandyan siya sa maliit na bahay na tila ay pagiba na yung bahay ni tatay na tinutuluyan ngayon. Ano? So samahan ninyo ako mga idol, tara. Uh, dapat pupunta tayo doon. Eh, ang daan ay nagiba. So hindi, hindi pwede yung ating sasakyan dahil sasabit yung ilalim. So ito na lang si tatay yung ating binalikan. Ano? So ito ay matagal na ko na rin pinuntahan dito noong siguro almost eleven months is wala naman sila rito nung time na yun. So ngayon nandito siya, naabutan natin at makikita natin ito yung kanyang bahay ay karaan na tindahan lamang ito na ngayon ay ginawa niyang bahay. Ano? So tanungin natin kung bakit dito siya nagpuyo at uh, nasan ang kanyang pamilya. Ano? So yan. Ayo! Tay, may buntag!
Opo.
Ayan, ay tatay sa loob mga idol. Kita ninyo yung kanyang bahay. Okay lang tayo sumaka din sa imong bahay.
Okay ra gud.
So tay, kumusta ka pala din eh sa iyong balay?
Wala gay, gani mo kuha na akong kuan oh.
O ano yan tay? Ah, may kwan si tatay ka ng operado.
Eh, sarado gani.
Dugi ka ng operado tay?
Tuig na ron.
Tuig na. Naunsa man na?
Ambot na. Hinilot-hilot ra man eh. Lagi, ah, gihilot doon.
Hinilot siya ng manghihilot
Mm, nagkuan ko no na naglubag ang tinae.
sa loob.
Oo.
Nakailang beses kang operahan?
Ha?
Ilang beses kang operahan?
Katulo ni ablihan.
Tulo. Tatlong beses ka na binuksan ang sikmura.
Oo.
Sus, tingnan niyo mga idol, oh. Makita ninyo yung kuwan ni tatay, oh.
Tatay operado, butas na. Butas yung ganito mo, gilid mo.
Oo.
Labasan ng dumi. Dili.
Oo.
Diyan ka na dumi.
Oo.
Ang ihi nimo.
Ah, dire, normal ra oh.
Saka normal pa rin. So dumi lang ang lumalabas sa gilid.
Oo.
So hindi ko hindi ko alam guys na ganito yung sitwasyon ni tatay dahil hindi naman siya talaga yung uh, nakakuan dito kung hindi yung nanay mo, di ba?
Hmm.
Asa na ang nanay mo, Kul?
Patay na yan eh.
Ah, patay na ang nanay mo. Kasi yun ang gustong-gusto ko dating maabutan dito, mabalikan, na hindi ko akalain na namatay na. Kasi nung punta ko dito is nasa pagpagamot daw kayo. Nung time na yun.
Hmm.
Siguro eleven months na nung hindi ako nakabalik.
Eleven months?
Oo. Nung nakaraang tuig pa halos.
Ay. O mo ito'y pagkakuha na ko.
Kung nabalitaan mo yung dating naggira dito sa kabila, sa Pikas, naglabanan. Yung, ti- yung time na yun, yung nag-i-scout ako dito sa inyo, naghahanap ako ng mga...
Wa. Wa ako kakuha na ron. Wa man ko ko dire ko dadto.
Mm. So, ngayon, dito kayo nagpupuyo sa bahay ng mama mo.
Oh, dito diri.
Ano ito sa inyo mismong bahay?
Mm, diri sa ko kay kuan man. Kanang di man ko ka trabaho.
Pero may laing kang kwan, may laing kang ba- ba- bahay, wala?
Na dito sa Kumbal. O de Oro, Davao de Oro.
Sa, ah, Davao de Oro. So, ba't napunta ka dito sa Surigao?
Okay, niya man akong pamilya diri kini mga igsuon ko man diri.
Ang mga igsuon nimo ni.
Oo.
So, sila lang tumutulong sa iyo.
Hmm, sila na lang nag
So, paano yung pang-araw-araw nimong pagkain?
hatagan ko nila.
Ah, tagang ka na lang nila.
Hmm.
So, kanina, nang mangutana ako sa iyo, hindi ko expect na ganyan yung kalagayan mo. Akala ko is meron ka lang dinaramdam na inahilot-hilot mo kanina.
Ah. Paano noon sa po na akong kusog nga nga.
So, ngayon, hindi ka na talaga, as in, hindi ka na nakakatrabaho ngayon. Hindi na.
Wa na wa na ko'y trabaho sa.
Pinagbawal na sa iyo ng doktor nung magpagod.
Hmm. Ade, yun di ko katrabaho kay kini kini magong kuan akong kuan sabal.
Mm. Mm. So, ilang taon ka na tayo ngayon?
Ha?
Ilan, pila ka tuig ka karon?
Akong edad?
Oo, imong edad.
fifty-six.
fifty-six. So, ikaw ay, ang pangalan mo ay si Tatay Eddie.
Hmm.
Ayun, si Tatay Eddie. Anong apelyido mo?
Naupan.
Naupan. Yung si Tatay Eddie Naupan, mga idol. Oh. Sa may mga gustong tumulong kay Tatay Eddie Naupan.
Hmm.
Si Tatay isa yung operado. So, hindi na siya pwedeng magtrabaho dahil ay sa kanyang tatlong beses na siyang inoperahan, binuksan yung kanyang sikmura. Si, hindi siya hindi siya colon cancer yung sa iyo.
Dili man. Kuan ra lagi kanang nalubag ra kuno akong tinai.
Nalubag, ingon sino nag-ingon ng nalubag ay imong tinai?
Ang doktor.
Ang doktor.
Mo tong ilang ilan na lang putol.
Pero ano daw ano daw dahil dahilan? Ba't nagkaganon?
Hilot hilot ra man to.
Ah.
Wa po na daot sa inom.
Hindi siya nagdaot sa inom. At da- nagiinom ka dati?
Ano inom ko noon?
Karon, dili na.
Awaan na, wa ko inom.
Bawal na. Pero yaan, min- may maintenance kang gamot na karon.
Ah, wa na nga po do.
Anong gamot nimo? Patingin nga tay.
Kini.
Kung pwede natin makita yung gamot nimo. Kay kung sakaling makabalik ako rito. May pinamic acid, gulpin lang itong ginagamit mo pero ibang klase yung pinamic.
Hmm.
Pangkuan na lang ito, pang anti-antak sa sugat, ano.
Oo.
Kumikirot siya pag madaling araw.
Hmm, pag musakit, pag musakit akong tumaran.
Kanang bugnaw. Oo. Yan yung yan yung pinakang maintain mo, wala wala ka nang lain na gamot diha.
Kuan kanang amoxicillin.
Amoxicillin yung dalawa. So grabe yung kay tatay. Kaya kala ko si tatay kayo na normal kay hindi naman niya pinakita sa akin kanina yung kanyang damit. Itina, ngayon lang niya itinaas na. Uy, ganyan pala yung kanay tatay ngayon. Kanang mm.
Sabi pagkabos na yung
So ano mga bawal sa pagkain? Wala namang wala kang bawal.
awa ko gibawal, awa mo gibawal og doktor, bisa wa ko bisa kung sa akong kanon.
Walang pinagbawal sa iyo. Mm. Kana lang ang magtrabaho na magbuhat.
Pagtrabaho ra mo isod.
So ang nagbubuhay na lang sa iyo ay mga igsuon nimo.
Hmm.
Nagtaba, nagtatabangan sila.
Hmm. Tagan ko lang bugas.
Hmm.
Pero masumpay na balik mo og trabaho.
Pero kuno eh, butas na siya eh, hindi na siya magbabalik sa normal.
Mabalik man eh kay sumpay mo ni tinai.
Ay, idudugsong. So may may chance pa daw yan sabi ng doktor.
Hmm. Una apa ni. Gisumpay niya itong una, mao man ni sige matastasan eh kay isumpay.
Mm.
Di daw mosumpay kay lipis pa kung tinai.
Ah. So bali naka eh, tatlong balik ka na sa doktor para lang isumpay.
Isumpay. Hmm.
Tapos itong last wala pa rin. Kailan yung last na nabalik mo sa doktor?
Karon mo ta itong buwan na Hulyo.
Ah, karong bulan, magbalik ka pa sana karon.
Unta wala may kwarta.
Ah, pero yung last name mo, naadto ng doktor para ma-check up yan, kanos pa?
Ang last
Hmm, yun last.
itong Abril o Mayo.
Mayo na,
Sa itong buwan na o pitsas Mayo. Pero kini gioperahan ni Abril.
Abril ng tuig nito.
Oo.
So bagong opera lang yan din.
Di ang pagsumpay na.
Oo, bagong opera ka lang mo din nakaraan.
Oo.
Kay April.
Ang starting gani ning opera tuig ron.
Mm. Tu tuig na yung opera nimo.
Oo, kini
Tapos nagpa-check up ka na nung nakaraan, binuksan ulit dahil kukuhanan, titingnan kung nag
oo, giotruhan. Di, di kay gisumpay man eh, unya kay pagsumpay
sumpay. Dili nag-ari.
ling agas mo gyapon.
Mm.
Giablihan la akong tiyan kay gihugasan pog tinai.
Ah, nagsabog sa loob.
Hmm.
Kumalat na sa loob.
Kay makakalason man sa ating kuan once na hindi maalis.
Mm. Mm.
So si tatay malamok ano, kay may katol ka rito sa iyong harapan.
Mm.
So hindi ko expect na ganito yung sitwasyon ni na tatay na siya pala ay isang operado na. So tatay ay fifty-six years old, nandito siya sa maliit na bahay na to. So ito na lang yung kanyang pinakang tirahan ano.
Mm.
Hindi, ba't hindi ka sumulok sa iyong mga kapatid?
Pero inita ko ito tinginit.
Ah, okay naman sa kanila.
Okay ra.
Okay ra sa kanila nandun ka sana.
Mm.
Kaso hindi mo kaya ang igang o init ano.
Mm, igang.
So si tatay, ito'y dating tindahan yung bahay mo ano? Hmm.
Mm, tindahan ni nila sa una.
Parang tindahan sa una to. So ito hindi ito sa iyong bahay talaga.
Dili.
Sino may-ari nito?
Pero ang akong manghod na.
Ah, kapatid mo may-ari. Okay.
Mm.
So kanina tatawag ako kasi dito, walang lumalabas. Parang walang tao.
Na na soda nagduwag cellphone.
Kasi yun ang ah,
Na magbata na da.
ah mga bata ra.
Isa ra po ka kay duha to sa San Antonio ni adto.
Mm. So tay, meron akong ibibigay sa iyo na kaunting tulong. So sana uh, pagdamutan mo na muna ako na yung nadala ko ngayon ano. Kay ang dala ko ngayon ay mayroon akong bigas. May bigas ka pa diyan.
Ay gamay.
Ah, ikaw pa naman ang nag-aalis dito.
Ah, wa ako kaya.
Kaya pa. Uh, ang hindi mo na lang kaya yung magbubuhat ano.
Hmm.
Kanang mga mga damit nimo sino naglalaban na?
Ako.
Ikaw. Saan ka kumukuha ng tubig?
Nasubos usahay layo lagi.
Ikaw din ang naghahakot? Dili.
Adi na da doon na ako nalabhono na ko dito.
Ah, doon, doon mo na lang dalahin.
Hmm.
Tapos ang inumin mo dito na lang, bumapalit ka na lang.
Hmm. Usahay magkabo na may tubig layo lagi gahapon.
Hmm. Ito yung mga idol, oh, si tatay. Ayan ang kanyang mga tawag dito. Uh, medicine kit. Alcohol. Tapos ito. Swero to, ano?
Kuan. Express.
Dextrose, ay dextrose. Yan, gumagamit ka pa niyan. Karon, dili na.
Daan ako na dito kay panghunad ako sa kuan.
Nung nakaraan.
Oo.
Pero ngayon, hinto ka na sa paggamit na.
Oo, nga wa na.
Tapos ngayon sanang buwan, pabalik ka sana sa ospital.
Mao lagi unta pero wala may kwarta gud.
Mm, yun ang mahirap, ano. So si tatay na lang yung nakatira dito. Oh, napakaliit lang mga idol. Pagpasok ko dito sa pintuan, ayan oh, kwarto. Kusina ni tatay. Ito oh. Ito yung kanyang abuhan. Ayan. Tapos dito, bintana na, gilid na siya ng kalsada. So si tatay naman, matagal ko nang nabalitaan na may nakatira dito sa bahay na to. Pero hindi si tatay ang ispiko. Ang ispiko, yung kanyang nanay. So ang nanay ni tatay namatay. Kanus pa namatay si nanay?
Atong Pebrero kwatro.
Pebrero ra.
Hmm.
Ah, mao gyud kay nag-adto man kami diri.
Kanang nasa kabilang tuig.
Hmm.
Kabilang tuig pa. Eh, eleven months wari ko kung hindi nakabalik dito eh.
Ni. Bisa dai ka dai nag
Dire ako sa Tagbina, so marami lang akong pinupuntahan na kuan, marami akong pinupuntahan na katulad mo rin na nangangailangan din ng tulong.
hmm.
So yun sa iyo na yan, eh, may ilang taon mo nang inadala-dala yung kuan mo, opera?
Sa kanan ka tuig karon nga buwan.
Sa katuig na. Tapos sa, sa isa
O karon karong murag petsa kinse siguro ni magtuig karon nga buwan.
sa isang taon, tatlong beses ka nang inobrehan. Yan.
Hmm. Awa pa ni kaabot.
Kra. Wala pa sa isang taon.
Hmm. Kuan ko ni Hul Hulyo.
Unang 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 obre.
Unang abre, oo. Hulyo, Agosto.
Ba't anong naram anong naramdaman mo nung unang sintomas ng nangyari sa iyo?
Sakit.
Sumakit ng todo.
Hmm.
Tapos pasugod, dinala ka sa ospital.
Hmm.
Ay, ikaw ang nagdala o sinugod ka ng mga kapatid nimo?
Hindi sila.
Sila na.
Hmm.
Kung baka hindi hindi siya pumutok sa una, sa loob.
Dili man.
Talagang mas kuwan lang siya, sumakit.
Sakit. Sige na ako to bation to sakita to. Nya aplasan na ko nga ni Baytikasin. Mawa man.
Hmm.
Kadto murag maghumul-humul mo og tubig ito dungan sa adlaw.
Tapos
Mutong sakit yung tinuod. Haplasan ako di naman mamati.
hmm.
Ah, na ako'y mga amigo rito, ah, kab-kab tinuod la aron mawa ako panuhot.
Ang kinukuha nila, kumbaga hinihilot.
Hmm, hilot.
Tapos nung hindi kinaya ng ganun,
Ay, wala, di na matabang. Patambal ko sa kuan ning Pantukan, Davao de Oro.
hmm.
Patambal ko dito ko itong albularyo dito. Kuan ko og engkanto.
Naengkanto ka raw, kanang ingon.
Hmm. Hmm. Nakaigo ko na ko engkanto kay nagtunnel mo rito.
Oo.
Sus, pag-abot sa doktor kay di man dahil tinuod.
Kanang meron kang sakit talaga sa tinae, sa ating bituka, no.
Hmm. Hmm.
Pero hindi, hindi siya colon cancer kung hindi siya nung dati normal kang nakakadumi naman.
Oo.
Normal.
Kadto ra ning higayon.
Karong pagka-opera sa'yo, ang sabi ng doktor, kailangan kang butasan sa tagiliran.
Wa po ko kahiring kay gi anestesyahan mo ko.
Ah, pinatulog ka.
Oo, pagkatuo ko.
Paggising mo, mauna ang sitwasyon na.
Oh, mao na ni. Oo.
So, talagang kuwan pala, ano, talagang nag-decide na ang doktor na
Operahan nga.
kunin na talaga, putulin na yung nasisira na tinai sa'yo, tanggalin.
Oo. Hmm, kay umot.
Inalis na nila, tapos dinagsong nila, kaso nakatatlong punta ka na ng doktor, hindi pa rin nangyari.
Hmm.
So grabe yung narara narakukan ni tatay ngayon, sitwasyon yung nararanasan niya ngayon na kahit malakas siya eh hindi naman siya pwedeng magtrabaho kasi sa pamersa niya yung kanyang mga tahi ay makukan, may, may, may infeksyon.
Hmm. Infeksyon.
So ang kuan na lang ang tumutulong sa kanya, kanyang mga igsuon. So ang, ang mga igsuon mo, ilan ang igsuon mo kuya din natabang sa imo?
Ay, daghan-daghan na kay na tuig na gud.
Hindi, ilang ilan sila na natabang sa imo ha?
Daghan sila.
Marami sila.
Apat ka buok.
Aapat ka buok.
Hmm.
So yung mga
Katong babaw na tapas tidman kay diri.
hmm.
Ano diha kini.
Kaya ako, hindi naman talaga ako na hindi ko napansin kanina unang agi ko. Pagdating ko doon, ang lalim nung agihanan.
Ay, di makaya dia.
Hindi kaya nung sasakyan ako. So bumalik na lang ako. Napansin ko, may tao man itong balay na maliit.
Hmm.
Tanaw ko kanina, wala man. Baka nakahiga ka kanina.
Ah, ah, naghigda ko. So pag kuan ako banhod man ko baga.
Nag
Hmm, so banhod man.
Hmm.
Ito akong gihaplas sa plasan gilot-hilot kay
Mm, okay.
sakit. Karon wa na sakit.
So namahaw ka na tay.
Ano mahaw na ko.
Uh, anong ulam mo karon?
Datagan mo kung lagi siya ang gagmay po lagi.
Wala kang kan, wala kang pamilya, sariling pamilya?
Wa. Dugay ra ko nagkini laging tao. Kuan.
Walay tao ka talaga, binata or na- nakapag-asawa ka?
Di na naminyo ko.
Mm. Anak?
Wa may kanak.
Ah, wala kang anak. Asa na ngayon yung naminyuan mo?
Wa na po kay nagbuwag po may.
Ah, nagbulag mo.
<clears throat>
Unsa may nagbulag mo?
Hmm.
Sino may diferensya? Ikaw o siya?
Duha may.
Parehas mo.
Hmm. Kaya di man musugot butog mula ako nga. Ano musugot ko, di musugot.
Hindi kaya nagbulag mo dahil hindi ka mag, hindi kayo magkaanak?
Ah, dili.
Hmm.
Nabuwag lang ganun to kay spoil siya, spoil po ko.
Oo.
Ah.
Dugay na mong nagbulag.
Ay, dugay na, twenty pa ko. twenty pa kong edad, unya karon singkwenta y sais na ko.
Ah, dugay na, no? Tapos doon, hindi ka na nakapag-asawa ulit.
Wah. Wah, kurang asawa kay kini laging lingaw kay sa pan.
Buhay na mag-isa.
Hmm, lingaw sa ruyan.
Mm.
Kalimot na sa kami noon.
Kaya parang, kumbaga nagkaroon ka ng trauma doon sa iyong asawa na mag-asawa ka eh, hindi ka payagan kung may mga lakad ka.
Hmm.
Ah. So ngayon si tatay, binata pala si tatay mga idol. Tatay nag-asawa dati, hindi naman sila nagkaanak, so nagbulag sila. Ang asawa mo ngayon tay na nagkasal mo nun?
Ah, dili noon.
Dili, ah, nagkon lang kayo, live in.
Hmm.
So kuan naman siya, tawag dito, sa ngayong panahon, anong balita mo sa kanya?
Awa, nadato na ko no.
Ah, dato na kuno.
Kay naminyo mo itong tigulang sa Manila. Na nakaanak.
Hmm.
Ag-anak, naminyo ko Amerikano.
Hmm. Kilala ka pa kaya ka nun? Malay mo, panood niya to bigla.
Kasi ang, ang video ko tay, hindi lang dito sa Pilipinas napapanood, pati sa gawas.
Ah, kitaan ko na niya.
Kung sakaling halimbawa masagi man lang siya sa YouTube, manood siya, makita man lang to.
Hmm.
No, sana ay ito na si Tatay Eddie ngayon, no.
Hmm. Kitaan ko na niya dito.
So talagang makita niyo naman guys yung kanyang kana, miski ako na bigla din sa pagpasok na bigla ni Tatay itinaas yung kanyang uh, damit na yung kanya daw, ang tawag dito, opera ay medyo sumasakit ata, humahapdi, umaantak sa Tagalog. So hindi ko naman expect na gano'ng opera daw si tatay. Akala ko dito lang siya nagpuyo lang na katira kasi wala siyang tirahan. Yung pala ay kuha na siya, kumbaga hindi na siya makapagtrabaho. Ang tumutulong na lang sa kanya-kanyang apat na igsuon. So yung sa mga igsuon ni Kuya, maraming maraming salamat. Hindi niyo pinababayaan yung inyong kapatid, ano. So sana meron din makapansin ito sa aking YouTube. At kung may tumulong man, masakatay na mabalik ako dito sa iyo. Ano?
Hmm.
Babalikan kita rito para tulad ngayon, ang problema ni tatay ay pampacheck up. Dapat ngayong July ay pupunta siya ng ospital para abrihan ulit or check up ra.
Hindi na. Paano, sumpay na.
Ay isusumpay na.
Hmm.
Kaya ang problema si tatay ay wala daw siyang pera. So hay, siguradong iintayin kayo ng doktor hanggang katapusan kasi July man ang due date nyo.
Wala. Hmm.
So pag hindi ka nakapunta nito,
Ah.
wala na naman, panibagong schedule na naman.
Hmm.
Hindi ka nakapunta sa doktor. So
Bago na po.
isipin nyo, sa loob ng isang, wala pang isang taon, tatlong beses na inoperahan yung kanyang sikmura. Ang haba ng tahi, okay lang tayo, makita natin. Ang haba ng tahi, tatay.
Yeah. Taas na.
Straight. Hmm.
Hmm. Ito kaw.
Mm-hmm. Halos sandangkal, no?
Hmm.
So, pinatulog ka niya nung operahan ka.
Ah.
Hindi mo, hindi ka, hindi mo nakikita.
Wow. Oh.
Grabe, no? Kasi ako, kaya ako nagtanong sa iyo kung anong sintomas, sintomas nung nakararamdaman mo yan. Minsan, nasikmura ako, manakit-nakit din.
Hmm.
Pero normal naman ako, hindi wala, wala man kasi ako, hindi man ako nagbibisyo. Wala man akong bisyo.
Hmm.
Ang panla ako, nung kabataan ko lang is pasma, pagkain.
Ah.
Nung bata ako, kay, kaya sa'yo, tinatanong ko kung anong naging uh, pakiramdam mo sa una, bago nangyari.
Sakit.
Masakit kaayo. Hindi naman siya kidney, ano? Hindi na, hindi naapektuhan ng kidney nimo.
Hindi.
Wala kang ibang part ng katawan.
Wala, moro ko to.
Maurag yun. Talagang sa tinae lang na kan, daot, nasira.
Hmm. Naraot ang tinay.
Pero anong dahilan daw ba't nasira yung iyong bituka?
Ambot lagi na tinga ako ato nga.
Kung posible namang masira siya ng hilot, hinilot ra dahil hinilot niya tapos na nasira.
Ah, grabe kung hilutay ito. Sa nakatong Hapit si Manang nilutay.
Ah, isang linggo kang inahilot-hilot ng kwan sa sakit bago ka pa madala.
Hmm. Bago kong sa ospital.
Siguro nadaot na kala kukan kasi ginaganon man yun, ano?
Hmm. Kab-kab lagi.
Hinihilis, kinakabkab.
Ana lagi dili.
Ginaganyan ang paghilot sa iyo.
Hmm. T V. Kab-kab tunga.
Baka na, baka napunit.
Wa man pod. Nalukot dahil ko no na ana-ana ka kong tinay ba nalukot. Unya kininto mo inalaos.
Ah, nagbago yung kuan, ah, nagbago yung formation sa loob.
Hmm, nautro ang pormas sa tinay.
Oo. Kaya nanakit ng todo.
Hmm. Papo ko tumuwan ako ganahan kaon.
Hindi hindi ka na hindi ka na kunan, hindi ka na hindi ka naapektuhan ng mga pagkain, ano?
Wa man.
Wala. Tapos nawal, nawalan ka ng gana ng pagkain?
Wa na. Ano ko gana.
Kahit karon
Aw karon bita na ron kay.
naa na ulit
Hmm. Kaon na mo karon. Kay nga ulit doktor nga paspas og kaon kay para mo tambo ka kay mm, masumpay na ito yung tinae.
para yung kuan mo. Mm, kasi yung laman man nun maghihilom.
Hmm.
So dapat schedule daw ni tatay ngayong buwan papuntang ospital ay hindi siya nakaadto. Kaya magkano din magkano ang palabas niyo rito?
Hmm. Sus pliti diri standag. Standag man.
Ah, sa Tandag pa. Ang layo pa na pagdadalhan kay tatay. Tandag pa daw.
Kuha ng pliti. Bangagoy o hinatuan o Barobo murag one fifty man siguro to.
Bus.
Oh, bas.
Bus. Anong babas ka lang?
Hmm.
Pantaron. Sino kauban mo pag nagpapacheck up ka dati?
Kini akong isuon.
Uban ng kanila.
Hmm.
So yun ano, sa, sana meron may maawa dito sa video natin na to, tay. Kung meron man tay, uh, huwag ka mag-alala, babalik ako rito. Kaya abot ko yung tulong na ipapaabot sa iyo ng mga makakakita sa iyo at maaawa, ano.
Hmm.
So hindi hindi ako mangako ngayon na makabalik agad ako ha.
Hmm.
Pero asahan mo, babalik at babalik ako rito na kan para kumustahin ka kung ano nang kalagayan mo.
Hmm.
So tay, maraming maraming salamat ulit ha. Pinaunlakan mo ko. Ngayon kukuhain ko muna yung aking dala para sa iyo.
Hmm.
Ano, sana ay makatulong din sa iyo.
Ah.
So yun guys, kuhain muna natin yung ating ayuda para kay Tatay Eddie. Ang totoo mong pangalan talaga is Eddie.
Ini.
Eddie, anong ang apelyido? Nalimutan ko ulit.
Naupan.
Naupan, si Tatay Eddie Naupan. Ano. So nandun yung ating bigas mga idol sa kan. Sa loob ng sasakyan natin. Dinala natin itong bigas natin para kay tatay. So buti napansin agad natin si tatay dito. Kita nyo na may bahay niya is napakaliit. Pero mga kapatid niya is nandito lang sa kanya paligid, ano? So ito, tsaka ito. Yan yung tumutulong sa kanya ngayon. So si tatay, hindi ko naman expect na tatay operado na dahil ang sadya ko dito ay yung kanyang nanay. Yung nanay niya kasi is dito rin daw nakatira, nakatira ng una yun. Tay, Ito lang muna sa ha, pagdamutan muna tay.
Oo. Sa salamat.
Oo, bigas o konting tinapa at saka kwan.
Salamat ini.
Noodles. Oh. Yan ay galing sa ating mga nagbibigay sa aking sponsor. So binibili ko na lang ng mga pang-ayuda para din naman ma-share ko sa iba sa tulad mo.
Ah. Oo.
Oh, kaya kung may pasasalamatan ka, eh, unahin mo na lang sa taas at hiling ko lang sa inyo tay, eh, sama niyo lang ako sa iyong mga pray at sana ay makabalik ako dito at magtagumpay ako doon sa mga adhikain ko sa buhay na ganito, makatulong sa ating kababayan, ano.
Oo. Oo. Oh, salamat ha.
So ako na, nagpakilala ako sa iyo kanina, no? Ako si Kwan, J P Bentong T V. Hmm, isa akong vlogger.
Oo.
Uh, makikita ito sa YouTube, itong video na to. So ito i-upload natin sa YouTube. Kung sakaling may mag may mag-donate, eh di dadalhin ko sa iyo.
Oo.
Hmm. Pero hindi ako mangangako na meron. Pero hindi rin ako mangangako na hindi ako babalik. Babalik ako rito at babalik.
Oo.
Ano?
Hmm.
So maraming maraming salamat ulit tayo sa pagpa-interview ha.
Ah, sige, salamat po.
Okay. So yan mga idol, ano, tapos ulit tayo sa pag-vlog. So ito yung bahay ni tatay. Pakita ko ulit sa inyo saglit. So yan. Tulo lang si tatay dito. Napakaliit itong bahay ni tatay. Akala ninyo napakalaki guys. Halos wala pa isang dipa ito. Oh, yan, pag dumipa ako dito sa gitna, eh, wala pang isang dipa. So dito lang yung kanyang abuhan. Tapos ito, hagdan na. Kiling pa, ano tayo, parang malapit ng mahugmak ni ba?
Oo.
Kapag humahangin siguro, mag-uga na ba?
Dili pod may gugangin kay kung ano ubos man.
Oh, sa bagay. Pero karon eh medyo pahugmak na oh. Kay bag- bagilid na.
Oo.
Kumbaga tagilid na ano.
Oo.
Hmm. So yan tayo, paalam na muna ako ha.
Ah, sige, salamat.
So, okay. So yan mga idol, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga nanood ng ating video kay Tatay Eddie. Pakishare and like nyo ang ating video at sa lahat ng hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo mga idol. So hanggang dito na lang po and bye bye. God bless every day sa inyong lahat. And mga idol, labas tayo, bumalik tayo dahil hindi natin uh, kaya ang daan. Wasak ang daan dito. Simentado naman iba rito pero yung dulo na pinuntahan natin kay Rock Road. Umuwi na lang tayo kay baka madaot yung ating ilalim ng sasakyan. Hirap magpagawa ng karangkis. Mababa lang yung ating sasakyan, di pwede sa rough road na may bakas na mga malalaking gulong. So buti na lang nakita natin dun yung dati natin pinupuntahan na bahay na maliit na may nakatirang tiguang. Nandun yung kanyang anak ay operado na. Tapos yung tiguang na hinahanap natin dati is namatay na pala nung Pebrero pa. So si kuya na lang yung ating binilag. At alam kong karapat dapat din siya matulungan sa siyang operado. Ang kanyang bituka ay pinutol. Tapos ay kung magdumi siya ay dumadaan na lamang sa tagiliran. So tatlong beses na siya nakabalik sa ospital. Inopen yung kanyang tahi. Tapos ay Hindi pa rin nangyari. So ngayon dapat babalik daw ulit siya sana ngayon. Ang problema naman siya ay financial, wala daw siya pera na pang pa-check up, pampatingin dun sa doktor kung ano na yung sitwasyon ng kanyang bituka. So hindi naman daw siya colon cancer, basta yun daw inanakit lamang nung una. Tapos ay pinagtabangan siya ng mga kapatid niya o tinulungan dahil sa sobrang sakit. Ano nangyari? Bigla na lang siyang dinala sa ospital at pagkagising niya nung dalhin siya sa ospital ay operado na siya. Hindi raw niya kabalo na, hindi raw niya alam na kuwan siya na inoperahan kasi pinatulog siya. Yan, hanggang dito lang muna mga idol at maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Please like and share ng video na to para may makarating sa may mabubuting puso at matabangan natin sa tatay o matulungan natin sa salitang Tagalog. Ano? So sa lahat ng aking mga taga-supporter, maraming maraming salamat.